Welcome back again guys, dito sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng bagong Facebook account sa iyong cellphone. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ito ng buo. Ang unang gagawin, buksan ang Facebook. Dito pindutin ang Create New Account. Pindutin ang Get Started. Dito isusulat nyo ang inyong first name at last name. Pagtapos na, pindutin ang Next. Dito sa What's Your Birthday ilagay nyo kung kailan kayo pinanganak. Saking ang birthday ko ay October seven, two thousand two. Pagtapos na pindutin ang Set and pindutin ang Next. Dito sa What's Your Gender pipindutan nyo yung female or male. Ako ang pipindutan ko yung male kasi lalaki ako. Pindutin ang Next. Dito may nag-pop up na Allow Facebook to access your contact, pindutin ang Allow. Dito sa What's Your Mobile Number ilalagay ninyo ang inyong phone number. Pagtapos na pindutin ang Next. Dito sa Create a Password ilalagay nyo ang pinakamahirap hulaan na password. Sa aking ang ilalagay ko ay Angelo Pogi isandaan at dalawamput tatlo. Pagtapos na pindutin ang Next. Dito sa Save Your Login Info, kung gusto nyo ay save, pindutin ang Save. Dito sa Agree to Facebook's Terms and Policies, pindutin nyo ang Agree. Dito sa Do You Already Have a Facebook Account, pindutin ang No Create New Account. Dito sa Enter the Confirmation Code, hintayin nyo yung I-send na code sa inyong cellphone number. Eto na, and pindutin ang Next. Dito sa Add a Profile Picture, maglalagay tayo ng profile picture sa ginawa kong bagong account, and pindutin ang Add Picture. Dito hahanapin nyo kung anong picture ang ilalagay nyo. Sa akin ang ilalagay ko na picture yung kasama ko si Tito. Subscribe po kayo kay Ako si Doji. Kapag nakapili na kayo, pindutin ang Done. Tapos na nakagawa na tayo ng bagong Facebook account. Dito sa Turn on Contact Uploading to Find Friends Faster, ang pipindutin ko dyan ay Not Now. And pindutin ang Skip. Pindutin ang Next. Ayan na, okay na at na-set up na natin ang ating Facebook account. Dito na nagtatapos ang ating tutorial. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pwede bang makahingi ng iyong subscribe?